Mismong bayan na po ng Socorro sa Surigao del Norte ang susunod na pagdinig ng Senado kaugnay sa mga alegasyon laban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Itong kinumpirma ni Senate Committee on Dangerous Drugs Chairman Senator Bato de la Rosa matapos ang naging pagdinig kahapon na tumagal ng halos siyam na oras.
Siguro na siguro, uh, we will go there kasi mas marami silang babiyahe dito. Uh, alam mo na, hirap din sa buhay yan, mamasahe pag pupunta dito. So tayo na pupunta doon, tayo na mamasahe yung mga kami, sir. Uh, tayo, kasama kayo, pero
Sir, kailan yung target natin na isagawa yung hearing doon?
uh, during the break, itong break ito, baka next week or uh, basta uh, uh, mag-usap lang kami ni Senator Risa at yung ibang member, member.
Si Senator Ronald Bato de la Rosa. Pansamantalang nakakulong po sa Senado si Quilario o Senyor Agila at apat itong kasamahan sa pagsisinungaling sa pagdinig.